Isang police dog wanted sa mga kriminal matapos nitong maging daan sa pagkakasabat ng mga iligal na droga. The tables have turned. Kung noong mga kriminal lang ang ipinahuhuli at ipinapapatay, ibahin niyo ang kaso na ito dahil isang police dog ang tinutugis ng mga kriminal. Dahil sa galing nito na makaamoy ng mga iligal na droga. Kung ano ang hakbang na ginagawa ng mga kriminal. Eto, mahusay sa kanyang trabaho bilang drug sniffer ang German Shepherd na si Sombra mula sa Colombia. Sa katunayan, sa sobrang husay nito sa kanyang trabaho, gusto itong ipadakip at ipapatay ng mga drug smugglers dahil umabot na ng dalawang daan ang nahuli at tone-toneladang mga iligal na droga ang nakumpiska na dahil sa kanya. Ang aso tila isang most wanted criminal dahil ang mga criminal organizations nag-alok pa ng pabuya na seventy thousand dollars o mahigit three million pesos sa kagustuhan na dispatchahin yung mismong aso. Ayon sa isang pulis, nakakasagabal umano si Sombra sa transaksyon ng mga kriminal para mag-alok ang mga ito ng malaking halaga ng pera para ipapatay. Dahil sa mga natatanggap nitong death threats, inilipat si Sombra sa Bogota International Airport mula sa pagduduty nito sa Atlantic Coast Ports kung saan madalas ipinapadala ang mga produkto ng isang drug gang. Samantala, bukod sa nadestino sa mas ligtas na lugar ang police dog, meron na rin itong sariling security guards para higit pang protektahan mula sa mga nagtatangka sa buhay nito ng uh, dahil lang ginagampanan nito ang kanyang trabaho. Sa may mga binabalak na masama dyan, itigil nyo na ang mga illegal na transaksyon ninyo at baka maisahan kayo ng isang aso. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.